Hey guys! Ayan, so madaming na pepeke nito kasi akala nila ay kalapati. Ayan. Pero hindi nila alam ito ay isang albino ringneck guys. Or bato-bato. Ayan. So nabili ko to sa sa Tiaong. Ah, Tiaong. Sa, oo nga, sa Tiaong. Ng two hundred pesos. Pero sobrang liit niya pa nun guys. Uh, hindi pa tumutubo or hindi pa lumalabas yung mga balahibo niya. Hindi pa bumubuka. Sobrang liit nito. And ako na nag-hand feed sa kanya, ako na nagpalaki. Kaya ayan, napakabait niya. And hindi siya lumilipad. Pero yun, hoping pa rin talaga na female to. And ito nga pala yung partner niya. Ayan, ito yung fantail na kalapati ko dito. Ito naman, nabili ko, malaki na, kaya hindi ko na siya napaamo. Mailap na talaga siya. Ayan. Pero ang gwapo nito guys, oh. Tada. Ang gara nung, ang gara nung buntot. Tapos yung mga balahibo niya sa paa is nasira na nga. Pero yan, gwapo pa din naman siya. Diba? Ang gara nung pagkaka, ano ng ulo niya. Tada, parang peacock. Balik na, balik na. Balik, balik. <laughs> Ayun lang. Thank you for watching, guys. Ang laki ng boobs. Ay, oh, sana all boobs.